Hello guys, ito nga tayo lalaruin natin sa lab. Ayan! Lalaruin natin ito. Ngayon. So, sino po like, sino, ay, kala sino to? Hmm. Kasi merong maliliit na katawan eh. Ay, bumabalik ang babae ka ng sound. <laughs> Mm, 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 mm. Ayun na guys, sasarap natin ito. Lang. See will over like hey, hey, like and they will all like. Hindi mo ako na-troll.
Diyos ko naman naman kasi.
Hmm, Hindi ako na-troll eh. Bakit ang ingay ko ba?
Oo, nagigising si Papa sa'yo.
Hindi ko na bukay. <laughs>
Parta daw sabi mo, parta.
Okay. Si Ningning hindi naging mabait. Oo. Wait lang guys. May gagawin tayo. Ito yung dila. Tapos ito yung dila. Walang dila. Ang pangit. <laughs> Iba tayo. Sound. Ayan na guys. Maglalaro na tayo. Ngayon, gabi. Gabi ba ito? What is that what I like? Ito yung mga tao nagtutulak sa akin kagahapon. Naglaro ako nito tapos nat nanunulak sila sa akin lahat. Sabi niya, "You are so ugly." Kasi magaganda yung naglalaro nito kagahapon. Ba't ganun magaganda? Nagkampihan nata. Tapos, tapos ano, tapos, nagkampihan nata. Ganun, ang galing naman. Ako lang isa, nag-iisang pangit daw. Ugly ko daw. Sabi ko, "No, no, me ugly. Me beautiful." Tapos sabi lang, "No, you are so ugly." My, me beautiful. Guys, beautiful. Guys, beautiful. This is, it's ugly. Ganon sabi nila. Bad naman nila. Sinabi nila yun sa akin eh. Tapos, ano, sabi ko ko, no. Tata- nagtagalog, Tagalog pala sila. Ano sabi mo? Ganon. Sinabi niya, Tagalog pala sila. English, nag-English pa naman sila. Gusto nila ata mag-English. Tapos sinabi ko, yung totoo kong mukha maganda, yung ano, hindi yung avatar ko sa Roblox, ganun. Sinabi ko, ito tayo, iba tayo.
Ayan. Tapos, tapos sinabi ng nila, ang pangit mo kasi, sino ba ka? Sino daw ako? Maganda daw ito. Maganda ako. Kintot akong mukha. Ganon. Eh, hindi sa Roblox. Hindi ako maganda sa Roblox. Ganon. Hindi kasi kami mayaman. Baka sila ang mayaman. Ang babad naman nila sa akin. Sinabi nila, you are so ugly. Excuse me. Ugly. Ganun sabi daw nila. Tapos sinabi ko naman sa kanila, kung ag kung ugly ako, uh, kung pangit ako, umalis kayo sa harapan ko. Ganun lang, ganun sinabi ko. Hmm, ang babad naman. Tapos, meron kumampi sa akin na pangit na girl bacon. Tinulungan ako. Yung nakita niya ako, sinasabihin ako ng ugly. Sabi daw, you, my best friend, is beautiful. You, ugly. No, my best friend.
Mali ka. No, kasi ano yun eh, di ka ma...
Tapos, ano, tapos sinabi naman ng, tapos sinabi naman, sinabi niya daw, mag-leave na daw ako. Nag-leave na ako. Hmm, mag-leave din tayo. Ito na tayo, guys. Ito tayo, ito tayo. Wow, tapos, oh, hello, ito nga tayo, guys. Tapos, tapos, pumunta na, tapos, pum, tapos nag, ano ako, nag, ano, naglaro ako ng beautiful, beautiful na, ano, na tower, na parkour, beautiful. Tapos, nandoon yung mga magaganda. Ba't ganun? Meron naman din mga papangit. Ako lang ang binubuli nila. Hindi mga ibang pangit. Ganun. Eh, ba't ako lang? Hmm. Ang babad naman nila sa akin. Parang hindi sila tunay na Roblox. No, hindi sila. Dapat di na sila naglaro ng Roblox kasi nang babad nila. Ay! Kapag naglaro ang mga beautiful, naging maganda na ako, ibig sabihin, sasabihin ko, kapag merong mga ugly, naging ugly na sila, ako naging beautiful. Tapos sabi ko sila, you are so ugly. Gaganon, sasabihin ko sa kanila, ginaya ko. <laughs> Bye-bye!
Hi! Bye-bye!